Char! Char?
Hello mga KabaBryan, this is Bryan. You are watching again my short vlog for our today's episode. So panibagong talakayan na naman tayo dito sa ating YouTube channel patungkol sa mga buhay-buhay, patungkol sa mga nais ninyong malaman tungkol sa trabaho dito sa Croatia. So namiss ko itong ganitong segment natin. <laughs> May segment. So that will be our topic for tonight since ten p m na po ngayon dito sa Croatia and kagagaling ko lang from work. Uuwi ko lang pero push agad natin ang vlog na to dahil ganyan tayo dapat na consistent para sa ating mga goals, para sa ating vlogging camera. Ayan, please don't skip ads <laughs> guys. Okay, so maraming maraming salamat po. But before anything else, if you haven't yet subscribed and if you are new to this channel, please help me to reach five thousand subscribers. We are almost four thousand five hundred guys. Thank you so much po. one hundred na lang, four five na tayo. So, I'm really, really grateful and thankful sa lahat po ng patuloy na nagsusubscribe, sa mga bagong nanonood, sa mga patuloy pong nagko-comments. Ayan, halos kilala ko na kayo sa mga YouTube names ninyo and even sa ating TikTok, we just reached sixteen thousand ba? Yeah, sixteen thousand I think sa ating TikTok uh, page. So you can also follow me on TikTok kasi madalas po ako mag-live dyan pag may time ako, lubisbryanjohnc. So tara, simulan na natin ang ating vlog for tonight. And I made this vlog guys kasi I know na somehow may mga makaka-relate, especially from the Philippines. Ayan, sa mga ma sa mga na-hire, mga na-hired, sa mga maha-hire from Human Link siguro, yung agency, Human Link International Manpower Agency. So, yung I N A Gasoline Station. So, yun. Alam ko marami nang na-hire dyan ng Human Link na magtatrabaho sa I N A. Okay? So, thankfully, naka-encounter tayo ng isang kabayan dito sa Dubrovnik na nagwo-work po sa same company. So, pag-uusapan natin yung kanyang naging process, yung kanyang point of view, pagdating sa kanyang trabaho, sa mga katrabaho, sa I N A. Okay. But, ayun, unahan ko na kayo sa mga nagtatanong po kasi, may mga nagme-message kasi sa akin from the Philippines na doon sila madedeploy.
Ang tanong nila sa akin, kung sa labas ba daw sila magwo-work ng gasoline <laughs> station. Okay, magandang tanong yan. So, ang mga gasoline stations kasi dito guys ay self-service. Okay? So, hindi po tayo yung kukuha ng hose o lalagay ng gasolina sa mga sasakyan. Hindi. Sila po, yung mga customers mismo. Tapos magbabayad sila sa loob ng shop. So, hindi ko lang sure kung paano yung process no, kasi di naman ako taga-I N A. Pero yun yung mga gasoline stations dito. Ganun yung process nila. Ganun yung uh, way. Hindi siya yung katulad sa atin na pag may magpapagas, eh, eh hindi naman talaga yung, talaga yung primary role ninyo as a staff sa I N A. So, sa loob kasi ng I N A, may convenience store din yan. May mga uh, breads, may mga soft drinks, mga ganyan-ganyan. So, yan ang ating pag-uusapan. Okay? So, hindi po kayo yung magpapump ng gas sa sasakyan. Just to be clear. Kasi may mga nag-message sa akin. So, hindi yan. Okay. So, balik tayo sa ating kababayan nga. Sabi ko na nagwo-work dito sa I N A. So, I think magwa one year pa lang siya dito. So, as usual kasi diba, ang interview ko naman guys ay hindi yung face-to-face interview. Siguro na ano lang ako kasi nga alam kong bawal sa loob ng company pag nag-i-interview. So, virtual ako lagi mag-interview na sa mga kabayan na na-encounter natin. So, si Ate Jane, ayan, hello Ate Jane, I hope nanonood ka. So, you will see on the screen yung aming picture together. So, di ba, char. <laughs> Bumili kasi ako ng soft drinks dyan. Nataon, kabayan siya. Tinawag niya ako. Ay, thank you so much po sa pag-recognize. Char. <laughs> Okay, ayan. Huwag na tayo magpatumpik-tumpik pa. Pag-usapan natin ang kanyang naging proseso, saan siya galing, placement fee niya, processing niya. Pag-usapan natin yan. Okay, ang una kong tanong sa kanya ay ano ang kanyang agency. Okay. Ang agency po ni Ate Jane ay Humble Hunters. Alam ko marami yung na-deploy from Humble Hunters, ha? Galing kasi siya ng Qatar, guys. Okay. Kaya, ah, uh, siguro, ano kasi to, Middle East base. Number two, tanong ko sa kanya, magkano ang placement fee sa Humble Hunters? Ayun nga, saan siya galing na bansa? So, galing siya ng Doha, Qatar. Ang binayaran po niya ay six thousand riyals. So, mura-mura na yon, baba na yon. Gaano siya katagal naghintay ng working permit? So, after po niya magpra-, magpasa ng mga requirements kay Humble, lumabas ang kanyang working permit ng almost one month. Napakabilis. Ako, uh, ayaw kasi si Ate Gina lang. <laughs> Almost one month, diba? Iba-iba talaga siya guys ng releasing. Yung iba, six months wala pa, two months wala pa. Si Ate Jane, almost one month. Lumabas na ang kanyang working permit.
Ngayon, after lumabas ng kanyang working permit, nag-apply na siya ng visa. Gaano katagal lumabas ang kanyang visa? So, after niya mag-submit, mag-apply, lumabas po after a week ang kanyang visa na approve. Yes, congratulations. Char! <laughs> Okay. Before yon, syempre, tinanong ko siya ano yung mga requirements na hiningi sa kanya ni Humble from Qatar. So, nagpasa siya ng C O E, Certificate of Employment, credentials, sa inyong mga diploma. So, kailangan po talaga guys ng at least diploma. Okay? Syempre, passport, valid I D. Ayan, sa mga nasa Middle East po, kailangan valid ang inyong pataka, ha? Pag kayo ay mag-a-apply. Huwag kayo mag-a-apply pa Croatia na kayo po ay end of contract. Kasi usually, ang mga yan ay expired na ang I D. So, kailangan po na valid ang inyong I D hanggat sa makalabas ang inyong visa. And also, police clearance. Okay? Kung wala kayong police clearance sa isang, kung nasa bansa kayo, ang mahalaga po ay meron kayong N B I with apostille. So, yan lang requirements ni Kabayan. Ngayon, ayan, ang tanong ng marami, ano yung trabaho ni ate? Ano yung primary job niya sa I N A? So, ang trabaho niya ay cashier, helper, trade worker. Sana all. Ang social ng trade worker. Char! <laughs> Ayun, ang kanyang trabaho. Yung na-meet kasi siya namin noon, sa may ano siya, doon siya sa may banda sa mga breads. So, siya yung ano, doon, kumakaha doon. Bukod pa yung lokal na kaha nila sa may banda rito, may kanan, mga yosi, mga oh, nagbabayad ng mga gas, mga ganon. Tapos, ayun, tinanong siya, bakit gusto niya ang Croatia? As usual, sa mga kabayan niya sa Middle East, Europe pa more. Ayan, di ba? Pangarap natin na makapag-Europe. And same lang din sa naging dahilan ni Ate Jane bakit siya nag-Croatia. Kasi may opportunity na kumatok sa kanya. So, ginrab na niya. Ano ang masasabi ni Ate Jane sa kanyang trabaho dito sa Croatia? Well, company is good. Co-worker are all nice. Sometimes tired, but I enjoyed working. So, tinanong ko kasi siya kung ilan ang day off niya. Sabi niya dalawa, pero eight hours ang duty. So, okay na yun, guys. Five days kayong papasok, tas two days off. Ay, sana all. Ayan. Mahirap ba ang trabaho dito? It's not hard, no stress too. Eh, di ikaw, no? <laughs> Naway lahat, hindi stress. Eh, kasi nga talaga, nung pumunta nga kami doon, kasi guys, ang I N A naman ay hindi naman siya ganun kalaki.
Tapos, hindi lang naman ikaw yung mag-iisang staff. Hindi siya kagaya ng mga hypermarket, ng mga supermarket na dinadagsa. So, although, di ko sure kung open sila twenty-four hours. Hindi ko talaga sure. Pero, ang chill-chill lang ang trabaho. Diba? Tapos, two days off pa. Sana lahat. Ayan. So, ano yung job and responsibilities ni ate sa work? Okay. All around. Siyempre, sabi ko nga, di ba, hindi naman ganun kalaki yung I N A. So, all around ang trabaho. Magre-refill, magre-display, mag-prepare ng sandwich. Ayan, sabi ko kanina. Cleaning, assistant service, serving customers. As usual, may, may nakikita nyo sa mga, siguro, ano natin siya sa mga seven eleven, pero walang gasoline station, mga ganun. Or sa mga mini-stop. Ayun, mini-stop siguro yung perfect example. Parang gano'n lang yung trabaho ni Ate Jane. Ayan. At ano ang kanyang message sa mga gusto pong makapagtrabaho dito sa Croatia? Ito galing sa kanya, ha? Okay? First of all, sa lahat po ng kababayan natin na gusto mag-apply dito or kahit sa Pinas, always make sure, ano ba? To check the back, ang background ng company or agencies kung legit ba yan bago kayo magbitaw ng payment. Dapat meron na silang siguradong documents na papakita sa inyo at kung saan man kayo dalhin ng bansa, make sure ready kayo sa magiging consequences sa buhay. Huwag po natin idaan lagi sa reklamo dahil not everyone are okay sa work nila. Basta important is to pray always no matter what situations is. Ano? Basta important is to pray always no matter what the situation is. And please always be patient and trust the process. Ayun. So, lagi ko naman sinasabi, di ba? Ah, huwag kayo mag-e-expect na ganong kalaki ang sahod sa Croatia dahil ito ay Europe, di ba? So, huwag kayo kayo mag-e-expect na kung sinabi ni Ate Jane na no stress ang kanyang trabaho, ay ang magiging trabaho niyo rin dito ay no stress din. So, kanya-kanya kasing sitwasyon yan. Diba? Ang mahalaga tayo ay nandito para magtrabaho, hindi para magpasarap. Nandito tayo para makaipon, hindi para magwaldas ng pera. So, yun lang guys. Uh, naway nagkaroon kayo ng kahit konting idea sa mga gustong makapagtrabaho dito sa Croatia, especially ayan, sa mga na-deploy bilang isang staff sa I N A. Okay? And yung tanong din pala ng kabayan kung mahirap ba raw maghanap ng winter job dito kapag ang inyong contract ay seasonal. So most of the first-timers po kasi ang nai-offer ay seasonal jobs. Ngayon, hindi ako nag, hindi ko ine-eme kayo na madali maghanap ng winter job dito sa Croatia. Alam niyo yan, sa mga nanonood sa akin, lagi kong sinasabi na mahirap po maghanap ng winter job kasi nga ang Croatia ay Alam niyo yun, talaga binansagang top tourist destination. So pagdating ng winter, walang trabaho, close ang mga establishments. Pero meron din namang nag-ooperate yearly. So, kung hanggat kaya lang, ha, hanggat kaya, makapag-apply kayo or alamin ninyo kung yearly ba nag-ooperate yung company na a-applyan ninyo para at least mayroong possibilities na ma-absorb kayo ng inyong employer. Ayun. So, yun lang. Sana ay nagkaroon kayo ng idea. And ano nga, again, thank you so much kay Ate Jane sa pagpapaunlak po, pag-allow sa akin na ma-share ko sa inyo, sa ating mga KabaBryan sa, sa YouTube, na ano yung naging process niya, saan siya galing, placement fee, and agency para makapunta siya dito sa Croatia. So, Humble Hunter, six thousand riyals, almost one month ang kanyang working permit, one week ang visa, no stress at all sa work. Yes, sana all. Char. <laughs> So, again, congratulations sa inyo. Ayan, ikaw nanonood ngayon pala, kinakongratulate na kita sa uh, nalalapit mong pagpunta dito sa Croatia. Ikaw na susunod, di ba? At sa mga naghihintay pa rin ng kanilang mga working permits, ng visa, konting hintay pa guys, tiyaga-tiyaga pa. Sabi nga ni Ate Jane, sa lagi ko rin sasabi, habaan nyo ang inyong pasensya. Kung kailangan pang habaan, i-extend nyo pa ng sobra-sobrang haba. Kasi yan po talaga ang kailangan habang kayo naghihintay ng working permit. Pag lumabas na ang inyong mga working permit, ayan na, sunod-sunod na yan. Hindi nyo na mamamalayan, aalis na kayo. Diba? So kung kayo ay nasa Pilipinas, i-enjoy nyo na lang muna ang mga natitirang araw na kayo ay nandiyan pa sa atin, diba? Kasi pagdating dito ay uh, trabaho talaga ang ating aatupagin. So yun lang guys, kung meron pa kayong mga gustong, uh, kung may mga suggestions kayo or mga contents po na gusto nyo gawin ko, i-comment nyo lang. And gagawin natin yan. So maybe on Sunday, yeah, since day off natin, so pupunta po tayo ng Old Town. I-share ko sa inyo yung piyesta dito. So, yeah, aakyatin natin ang Great Walls. Pupuntahan natin ang mga pinagshootingan ng Game of Thrones. Iba-vlog ko yan. Siguro separate. And let's see then kung mamimit ko si Ivana. Hindi yung ano ha, vlogger. <laughs> Yung ating kabayan na si Ivana, galing din siya ng Qatar. I-interviewin din natin siya sa kanyang experience bago makapunta dito sa Croatia. So yun lang guys. Thank you so much for watching. And please help me to reach five thousand subscribers. And please don't skip ads para sa ating vlogging camera. Gusto ko na makabili ng bagong vlogging camera kaya talagang pinupush ko makapag-vlog. Kahit tayo ay mukhang munti mo, diba? Puyat na puyat tayo, pero laban lang tayo. Kailangan tayo ay kumayod na kumayod sa trabaho, sa YouTube at sa buhay. So see you soon here in Croatia guys. And until my next vlog, ciao!
Anong magagawa? Laging natutulala.
Tuwing lumalapit ka, tuwing lumalapit ka, ako'y natutuwa kahit di.